Yan, kain sila mga saging mga idol oh. Mi! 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 Ayan, takbo na sila pa. Palapit mga idol oh. Mi! <laughs> Mi! <laughs> Mga busog na gani kamo. Mga busog na sila oh. Oh. Yan. Mga busog mga idol. Sa labas, busog din yung mga nasa labas. Alas 3 pa lang kaya papastol natin yan maya maya ng konti. Ito nga pala yung update sa division natin mga idol. Okay na oh. Yan. Okay na mga idol. Nalagyan ko na rin ng pinto. Ito yung pinto niya mga idol oh. Yan, tisabit lang to. Sabit lang dyan. Okay na. Yan. So i-close ko muna to mga idol. Para dito muna sila sa kabilang side manginain. So ito yung isang pinto. Yan. Sabit lang din yan dyan mga idol. Ayan, okay na yung division nila mga idol. So itong kabilang side mga idol ay di ko muna papastulan. Yan yung purpose niya mga idol, kaya nilagyan natin ng division para hindi agad mabugbog yung mga damo dito sa kabilang side. So dito muna sila sa kabilang area manginain. So dito muna sila magagala-gala. Mga ilang araw sila dito. Or kahit 1 week kasi makapal yung damo dito mga idol. Oh. So doon sa kabila ay hihintayin natin yan na lumago ulit at kumapal yung damo. So yun yung purpose niya mga idol, kaya nilagyan natin ng division. Ayan. Yan yung ideal talaga sa kambingan para hindi agad mabugbog yung mga damo, hindi agad maubos. Tsaka yung mga tae nila at dumi ay hindi nila mapuntahan palagi. Kasi kung diyan lagi sila maggala-gala sa area na yan ay makakasama nila lagi yung mga dumi nila, ihi. So doon nagmumula yung mga bakterya at mga parasite, doon nila nakukuha yon. Kaya dyan sa kabilang side, pag mga 1 week halimbawa ay lipat natin sa kabila para mas okay. Mas okay yung mga pagkain nila. So ayun oh. Okay na mga idol. Yan. So pag hapon naman, dito naman sila natutulog sa taas. Ayan oh, sa taas mga idol. Ayan oh. Lilinisin pala natin yung mga dumi nila.
Ano, yung malalaki kasi yung dumi ng malalaking kambing. Kasi buntis yun, malapit na mga anak yung mga yan. Kaya ganyan talaga pag malapit na daw mga anak, buo-buo yung tae. Yan. Pero yung iba nahuhulog naman, oh. Yan, lilinisin natin yung mga idol. Yan, yung mga bilog-bilog nahuhulog sila. So ayun. Buti di lumabas. Yan. So ganun lang mga idol. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.